Ano ang gagawin mo pag makita mo itong simbolo na ito sa isang aya? So, based sa ating napag-aralan, pag makakita ka ng ganitong simbolo o di kaya sign ay hindi ka pwedeng huminto sa iyong pagbabasa. Bakit? Kasi mababago yung maana ng isang ayat o ng binabasa mo. So, katulad nito, nasa gitna siya ng isang aya. At this point, hindi ka pwede mag-stop o huminto sa pagbabasa kasi mababago yung maana ng binabasa mo. O di kaya hindi ka pwede huminto at magsagawa ng ruku habang ikaw ay nagsasagawa ng sala kasi mababago yung kanyang maana. Pero pag makita mo ito siya sa ulihan ng isang ayat, pwede kang huminto kasi ito ay sunnah. Sunnah na kung saan ikaw ay hihinto sa pagbabasa kapag nasa hulihan o katapusan na ng aya. Pero hindi mo pwedeng tapusin ang iyong pagbabasa dito. O di kaya hindi ka pwedeng magruku pagkatapos nito. So, isa sa mga example ay itong mga ayat na ito na kung saan makikita sa Suratul Maun. So, hindi mo pwedeng hihinto ka dito sa ayat na ito at magruku ka at isusunod mo yung karugtong niya sa pangalawang raka'a mo. So, dito mababago yung meaning ng aya.